How can we approach the study of bibliology? How do we truly engage with God's Word? It's not a passive activity but a transformative journey. Today, we'll explore a multifaceted approach to studying bibliology. Ang malalim na pag-unawa sa salita ng Diyos ay nangangailangan ng higit pa sa pag-aaral lamang. Kinakailangan nito ang kapakumbabaan, masusing pag-aaral, pakikipag-ugnayan sa kapwa mananampalataya, pananalig sa panalangin, at patuloy na paglalapat. First, humility. We must acknowledge the limits of our understanding and recognize God's ultimate authority. Pride hinders understanding. Humility opens the door to revelation. Proverbs 3:5-6 reminds us, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding." Pangalawa, ang masusing pag-aaral. Higit pa ito sa basta pagbabasa. Kabilang dito ang pananalangin, paggamit ng mga sanggunian gaya ng mga komentaryo at diksyonaryo. Kabilang din dito ang paghahambing ng kasulatan sa kasulatan, pag-unawa sa makasaysayan at kultural na konteksto, at pagkilala sa pampanitikang genre. Third, community. Discussing Scripture with fellow believers enriches our understanding. Hebrews 10:24-25 encourages us to meet together, spurring one another on toward love and good deeds. Community provides diverse perspectives and helps us discern truth. Pang-apat, ang panalangin. Ang paghahanap sa patnubay ng banal na espiritu ay mahalaga. Ang panalangin ay hindi lamang panimula sa pag-aaral. Ito ay isang mahalagang bahagi. Hinihikayat tayo ni Santiago 1:5 na humingi ng karunungan sa Diyos. Finally, application. Understanding Scripture is not end in itself. It's a means to transformation. James 1:22 challenges us. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it is or what it says. We must apply what we learn to our daily lives. Sumakay sa paglalakbay na ito na nagbabago ng buhay. Yakapin ang kapakumbabaan, makisali sa masusing pag-aaral, makipag-ugnayan sa isang pamayanan, humingi ng patnubay ng Espiritu sa pamamagitan ng panalangin, at patuloy na ilapat ang iyong natutunan. Hayaan ang salita ng Diyos na hubugin ang iyong buhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.